Our episode today aims to have an objective view regarding the ongoing issues regarding the Vice President Sara Duterte and the President Bongbong Marcos. While we do not wish to take sides since this is a political issue, we do hope to initiate a healthy conversation on our comment section. Please be respectful with one another. Kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez.
Kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
Yan ang maanghang na litanya ng Vice President natin na si Sara Duterte. Sabi niya, this country is going to hell because we are led by a person who does not know how to be a president and who is a liar. She even added by saying na, P I ninyong lahat. Hindi pa kayo nakakakita ng kalaban na katulad ko.
Hindi pa kayo nakakita ng kalaban na tulad ko.
Galit na galit ang ating Vice President. Huwag kang mag-alala sa security ko kasi may kausap ako na tao, sabi niya. Kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. Idinagdag pa ng ating V P, no joke, no joke. Nagbilin na ako. Pag namatay ako, huwag kang tumigil hanggang hindi mo mapatay sila. Yan ang sabi niya.
Huwag kang mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si B B M, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil ha, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.
Nung napanood ko, may mga katanungan talaga agad ako eh. Dahil kitang-kita natin kung gaano kadiin at gaano ka-, gaano kagalit ang pagsasalita ng ating Vice President tungkol sa Presidente at sa First Lady. Una, unang tanong ko, bakit ganito na lang yung gigil niya sa ating President at sa fir-, First Lady natin?
Pangalawa, meron bang threat sa buhay ng Vice President kaya nandun siya? Kaya niya nasasabi itong mga bagay na to. Sisilipin natin yan at ang iba pang sinabi ng Vice President dito sa video na ito. Press conference. Ito kasi yung nangyaring press conference. November twenty-three, Saturday. So pinatawag niya itong press confer- conference para sa Vice President. Ito yung mga sinabi niya. Isa dito ay ang pag-question sa pangako na magiging bente ang bigas. Yan yung pangako ng UniTeam, di ba, nung eleksyon. Nakipag-usap daw siya sa mga rice traders. Sabi niya, sabi daw sa kanya, Madam V P, imposible to. At inihihint ng ating Vice President na pinangako lang to para makapanloko ng mga tao para iboto si B B M.
Sabi ko, sabihin mo sa akin kung magagawa ba yung twenty pesos. Sabi niya, hindi. Napaka-imposibleng gawin yan. Because more than twenty pesos ang cost. Paano ka magbenta ng palugi? So sina- tinanong ko, nagsinungaling ba siya nung sinabi niya? And then he said outright, yes.
Pangalawa, sinabi niya na ang First Lady na si Liza Marcos, ang House Speaker na si Martin Romualdez at iba pa ay nangialam sa pondo ng DepEd. Sabi niya, sinunod niya lang daw ang isang written instruction ng First Lady para sa pag-remit ng pondo ng DepEd. Napakabigat na mga akusasyon nitong mga to, no?
You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd! Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd! Ah!
Matatandaan po natin na nitong mga nakaraang buwan ay mainit ang mata ng publiko at media sa Vice Presidente na may kinalaman sa pondo ng DepEd. Magbibigay tayo ng ilang example, no? Kung naaalala nyo po, sunod-sunod ang pagiging laman ng katatawanan, pinag-iinitan ng ating Vice President, kagaya na lang nung yung may video na Chimenet, di ba, ginawa meme ng mga tao. Ano pa ba? Mary Grace Piattos, at saka yung Ang Isang Kaibigan na libro, lahat po yan ay inuse. Pero hindi na natin iisa-isahin yung mga bagay na yan. Dadiretso tayo doon sa pangatlong sinabi niya doon sa press conference. Sinabi niya na gumagamit daw si Martin Romualdez ha, ng public funds para sa sarili nito. Tanong niya, anong ginagawa ni Martin Romualdez? Nagdidirect D S W D, nagbibigay ng ayuda. Sino ba ang presidente dito? Question niya yan.
Eh di ba nga, lagi niyo sinasabi separation of powers? Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas.
Anong ginagawa ni Martin Romualdez? Nagdidirect ng D S W D, namimigay ng ayuda, nagsasabi kung anong bibigay, anong ibibigay, anong gagawin, anong, sino ba ang presidente dito?
Ngayon, gusto kong silipin yung part na there seems to be a threat in the Vice President's life. Di ba? Parang kaya niya nasabi yun eh, di ba? May isa akong video na nahanap, which is yung interview kay Senator Bato de la Rosa. Panoorin natin. Ang sabi niya dito, nung araw daw na yun, eh natutulog siya sa Baguio, no? Nagpapahinga na siya, na magising siya dahil sa isang tawag. So ring yung telepono, sagot siya. Ang sabi daw ni V P, hingi ako ng tulong sa'yo. Merong sitwasyon dito sa, sa house. Okay. And with this, things seemed to be urgent, no? Napakabilis ng mga pangyayari. Pero lilipat muna tayo sa kabilang dako ng kwentong ito. Mula sa vice-presidente, titignan natin kung ano yung nangyayari sa side ng presidente nating si Bongbong Marcos. Ito ngayon yung tanong. Now that there seems to be a threat to the life of the president, ano ngayon yung mangyayari? Ito agad yung laman ng mga balita. Ito yung, yung magic term, matter of national security. Sabi ng P C O nitong Sabado lang, no, na i-refer na daw sa Presidential Security Command for immediate proper action ang threat na to. Threat, ha, yung ginagamit nilang salita. Sabi nila na anumang threat sa buhay ng presidente ay dapat seryosohin. Bibigyan daw nila ito ng mas mahigpit na security measures ang Pangulo dahil ito ay isang matters of national security. And totoo naman, di ba? Pag uh, namatay ang presidente, maraming magka- magkakaroon ng mga shift of power na sobrang gulo, sa totoo lang. So, naiintindihan ko na matter talaga ito ng national security. As it seems, siniseryoso po talaga nila ito. If nasa social media ka, ito talaga yung laman ng mga balita. Ang dami nagkakagulo. Even other senators, lahat tao sa gobyerno, may sinasabi talaga dito. Especially given na magkaibang side ng politika ang dalawang naglalaban ngayon, which is the Marcoses and the Dutertes, na may kanya-kanyang mga circle of friends din, di ba? So napakagulo talaga nito. A legitimate concern. Hindi pa dito nagtatapos ang lahat, no? So nagsalita ang Vice President natin, narinig ito ng, uh, ng gobyerno, nagsalita sila dito, and then we will go back again to V P Sara. Tinanong si V P Sara Duterte dito dahil sa sinabi niya, mabigat ito eh, di ba? Sa isang video, Nilinaw niya na hindi daw ito pagbabanta sa buhay ni President Bongbong Marcos, kung hindi ay pangamba sa sarili niyang buhay. Ito yung sinabi niya, it is a concern about my death. It is a concern about my murder, which is a legitimate concern.
It is a concern about my death. Diba? Diba? It, it, it is a concern about my, my murder. It is a concern about my murder, which is a legitimate concern.
Okay, totoo naman kung meron man pong threats talaga, di ba? There is no reason na papatayin ko siya. Sabi niya na medyo naiinis. Anong benefit nun sa akin? Papatayin ko si Liza. Anong benefit nun sa akin? Wala. Sana kung tagapagmana ako ng nakaw na yaman. Hindi naman. Pertaining dun sa mga issues ng Marcoses regarding ill-gotten wealth, di ba?
Bakit ko daw siya papatayin if not for revenge from the grave? There's no reason na papatayin ko siya. Anong benefit nun sa akin? Patayin ko si Liza. Anong benefit nun sa akin? Wala. Buti sana kung tagapagmana ako ng nakaw na yaman. Di naman.
And just like that, I think ito na talaga yung point na nagkaroon na, yung lamat, no, naging ano na talaga, nawasak na talaga, hindi na siya lamat lang, no, sa pagsasama ng UniTeam. Na sa tingin ko, sa puntong to, hindi na talaga, point of no return, ika nga. Ngayon, sasagutin na natin, paano napunta dito sa ganitong sitwasyon na mayroong press conference, na galit na galit ang V P? Ito ang rason. Attorney Zuleika Lopez. Para mas maintindihan natin ang kwento, kailangan na kilalanin natin kung sino si Attorney Zuleika Lopez. Ito ang kanyang larawan. So, babae siya, di ba? Sa madaling salita, siya ang Chief of Staff ni V P Sara Duterte. Ngayon, ano yung role niya sa kwentong to? Babalik tayo ilang araw ang makalipas. Miyerkules, November twentieth, twenty twenty-four. Nung araw na to kasi, no, dinetain ng Kongreso si Zuleika Lopez sa detention facility ng House of, Rep- of Representatives. Ito ay matapos siyang ma-cite in contempt. No? Sinearch ko kung ano ibig sabihin ng cite in contempt. Sa isang Google search, ang sabi, it means to be accused of breaking the law by disrespecting or disobeying a judge, court, or legislative body. Ito yung nangyari kasi talaga. Nagkaroon daw ng undue interference, pangingialam, interference, sa pag-iimbestiga ng House Committee on Good Governance and Public Accountability sa mga confidential funds ng O V P at DepEd. Ang nakaraan lang po, no, Ulitin natin na over the past few months, eh sobrang init po talaga ng mata ng publiko at media sa ating Vice President. So ito yung parang continuation. This is where the whole drama starts. Ililipat daw sana si Attorney Lopez sa Correctional Institution for Women. Doon sa Mandaluyong ito, ito yung larawan nun. Pero nung lilipat daw, nagsuka siya, nawala ng malay or nagkasakit. Ayan ang sabi nila. Ngayon, imbis daw na isugod sa ospital, ilang oras ding hindi pinapasok ang ambulansya na magsusundo dapat sa kanya. And just like that, nagkaroon ng tensyon. Dito na nag-umpisa na mauwi sa komosyon yung paglilipat lang sana ng ospital kay Attorney Zuleika Lopez. Ito yung video. Hinaharang daw kasi ng mga pulis yung ambulansya. At kung may ganung pangyayari, eh talagang magkakos talaga no, ng, ng tensyon, kumbaga. Papunta sana sa lilipatang ospital bago mag five thirty ng umaga daw yan. Makikita pa natin dito sa video na halos saraduhan ng pinto ang Vice President na makikita nating ikinagalit ng mga followers nito. Ang daming video ng mga followers ng mga Dutertes, no? Or specifically si Vice President Sara Duterte na nandun at makikita mo talaga na galit na galit sila. Sabi ng V P, bakit daw may sariling desisyon yung mga pulis? At bakit sa ibang ospital isinugod si Attorney Lopez kung merong ospital na pagdadalahan sa kanya?
Ah, ma'am. Okay, ma'am. Ito, ma'am, tig-isa po ulit tayo.
Ah, just a moment, just a moment.
Yes, ma'am. Opo.
Do I need my lawyers to be present?
Hindi naman po, ma'am. Hindi naman po.
Uh, no, I really like my lawyers to be present, ma'am.
This time. Opo. Ma'am, hindi po muna ngayon.
I, I, are you transferring me now?
Ah, kasi ma'am, doon naman po. Yes po, ma'am.
No, no, I really want my lawyers to be present.
Ah, ah, attorney, ah, ang order ng committee ng House is to transfer you immediately.
Yes.
Oo.
I, I understand that, but I really like my lawyers to be present.
Yes, yes. Ah, can we arrange that while on transit?
Uh, no, I really like my lawyers to be present.
Because
Ma'am, we can arrange that naman, ma'am, for you. Pero, ma'am, let us, no, no ma'am, let us, uh, let us uh, implement this first, ma'am.
Can I call them now?
Because we are under,
No, I need my lawyers to be present, ma'am. Please, please. I need my lawyers to be present.
ma'am, not here po.
I, I am I am serving my detention in good faith.
Opo. Opo.
Please know that.
Opo.
From the U S, I came back. I sat there and I answered the questions. So I would like my lawyers to be present.
Opo. Ma'am, are your lawyers around?
We are going to call them.
Eh, ma'am, but we are ordered to uh, implement this immediately.
I want my lawyers to be present. Ma'am, please.
Opo. So, ano, we need to consult.
Please understand.
Ah, kasi ang ano sa amin pa, yes, yes.
Wala akong problema, sir. But I need my lawyers to be present.
Be- before we can effect this, ma'am? Because but, oh,
I need my lawyer. No, let them, yes, let them come with me. Or mas, ma, at least masabihan ko sila.
Ma'am, safe naman po kayo with us. Opo.
It is not that. Wala akong issue about uh, that.
Opo. Opo.
Leave the room now.
Ah, ma'am, can, may, may, ma'am, may lawyer naman po kami dito.
I am not going anywhere.
Can you not?
Just leave the room now.
Opo.
Leave the room now.
Ma'am, we'll check muna po sa aming committee, ma'am.
Walang problema. Leave the room now.
Opo. Yan po.
I just want my lawyers to be present.
Hmm.
Narinig niyo yan lahat, ha?
Okay. Opo, opo.
I want my lawyers to be present. Please leave the room now.
Paki-inform mo na si Sara.
Leave the room now.
ah,
You, you can just stay there. Walang problema. Nicole, leave the room now.
Opo.
Please just leave the room now.
Ma'am, wait lang po. Maghintay lang po muna kami ng instruction. Kung ano naman po yung instruction nila, ah,
Leave the room now. Oh, it's okay. Please just go out.
yeah.
Leave the room now.
Emosyonal. Sa isang video, panoorin natin. Makikita na grabe yung pag-iyak at niyakap pa ni Attorney Zuleika si V P Duterte. Ito ay habang binabasa sa kanya ni Criminal Investigation Group Chief P B John Nicolas Torre the third ang transfer order ng House of Representatives. Panoorin natin ang bahagya.
May text tayo galing kay S I L G Remulla. Ma'am, ang sabi ni S I L G Remulla, sige ma'am. Hindi ma'am, tapos na yon. To General Nick Torre from S I L G Jonvic Remulla, transfer of Attorney Zuleika Lopez to Veterans Memorial Center.
What happened after this? Pagkatapos ng napakatinding tensyon, makikita niyo sa mga videos eh, parang anytime may mangyayari talaga kung saan magbubugso yung, yung galit ng mga tao dyan. Finally, nadala na sa Veterans Memorial Medical Center si Attorney Zuleika Lopez at nakakonfine. Ito yung mga larawan doon sa Veterans Memorial Medical Center at nandito na rin si Attorney Zuleika Lopez. Kasama niya si V P Duterte na kahit nandito na ang Chief of Staff niya ay hindi siya aalis daw. Sa ngayon daw kasi, hindi niya alam kung sino pa yung mga pagkakatiwalaan niya sa paligid. Siguro this, may kinalaman din, din ito sa sinasabi niya na parang may balak magpapatay sa kanya. Sobrang higpit ng security ngayon dito sa Veterans Memorial Medical Center. Nandito rin ang V P Protection Group. Ayan, ayon sa isang video, no, pinapakita yan dyan.
Pinakita rin na binigyan ng oras ng V P ang mga supporters nitong kasama ding dumalo. Ayan na sila, no? Marami sa kanila, makikita natin, lahat ng mga cellphone talaga nila. Gusto nila ipakita yung mga nangyayari talaga doon. Yung mga naka-live, may mga nagva-vlog. Marami talagang mga supporters. Ngayon, sabi ni V P Duterte, no, nakita ko na sa mga recent news na balak na raw mag-resign ni Attorney Zuleika dahil siguro sa sobrang stress sa dami ng nangyayari. Pinayagan niya naman daw. Unconstitutional. Titignan natin, no, kung ano yung mga posible na maging resulta, no, ng mga sinabi ng Vice President. Merong isang House lawmaker na nagki-criticize kay V P Sara Duterte. Ang sabi niya, bakit parang siya na yung legal counsel ng Chief of Staff niya na si Zuleika Lopez? Ang sabi, claim daw ito ng V P yung role ha nung sinubukan niyang harangin ang transfer nito mula House of Representatives Detention Facility papuntang Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City.
For the years twenty twenty-two.
No, ma'am, may copy po ako ng order dito. Ako po yung lawyer niya ngayon.
Ma'am, no, we're just reading po the order.
Yes, ma'am, may copy po ako ng order.
Opo.
Nabasa ko na po yan. Ako po yung lawyer niya ngayon.
Yes, ma'am.
Ma'am,
Opo.
Yon, dahil ginawa niya yon, may kapangyarihan na siya. Inassume niya na yon na siya yung legal counsel. Sabi, no, itong lawmaker na ito, na violation daw ito ng nineteen eighty-seven Constitution. Ano yung sabi sa Constitution na yan? At bakit violation siya? Sabi, the nineteen eighty-seven Charter which states that the President, the Vice President, the members of the Cabinet, and their deputies or assistants shall not, unless otherwise provided in this Constitution, hold any other office or employment during their tenure. They shall not, during said tenure, directly or indirectly practice any other profession. Baka raw ginagamit lang itong excuse para masamahan si Attorney Lopez. Ngayon, merong isang question na alam kong iniisip ng napakarami mga tao dito. Ako actually iniisip ko din to. Is it grounds for impeachment yung mga sinabi ng Vice Presidente? Kasi hindi ko po sinasabi kung totoo or hindi na may threats ha. Kayo na po ang bahalang mag-interpret ng mga pangyayari. Obviously, kailangan pa nating hintayin yung mga susunod na kaganapan para mas maliwanagan tayo. That's me ha. Maliwanagan tayo kung ano ba talaga yung mga nangyayari. Okay, discuss natin ha. Grounds for impeachment. Sabi na dinidiscuss daw ito ngayon ng mga House members. However, nung tinanong tungkol sa assassin remark ha, sabi, definitely Posible ito grounds ng impeachment. Kung magkakaroon ng impeachment, hindi ko po alam at hindi ko masasabi sa inyo. Pero at the moment, kumbaga, to be discussed pa ito, siguro kailangan nating hintayin sa mga susunod na mga araw ang mangyayari. And hopefully, wala naman pong mamatay sa mga susunod na araw. Ngayon, babalikan natin ang UniTeam. Matatandaan natin na punong-puno ng mga supporters noong huling eleksyon ang dalawang miyembro ng UniTeam na sina President Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Dalawang galing sa magkaibang malalakas na angkang politikal, no? Talagang uh, masasabi natin, nung nagsama sila, kumbaga parang tapos na talaga yung usapan. Parehas din silang anak ng mga dating presidente at nung nagsama sila, truly, it was a force that was hard or maybe even impossible to beat at the time. I think ito ha, kahit ano yung political side mo, eto magkokomentaryo lang ako, ang pinaka nakakalungkot para sa akin dito is lalo tayo nag-aaway-away lahat. Lalo lang wala tayong pagsasama lahat. Diba? Y- yun lang yung sa akin. Wala pa akong kinakampihang side dito, pero sana no, na kahit nag-aaway-away ang mga politiko, ay tayo bilang Pilipino ay iisa pa rin. Diba? Like, that, that's just me. That's just me. Kapwa naniniwala ang parehong mga tagasunod na ang mga leader na pinili nila ang magbibigay ng magandang buhay para sa lahat ng mga Pilipino, which is why I understand kung bakit marami rin talaga no, na kahit anong mangyari ay hindi iniiwan yung napili nilang leader. Everything is valid sa totoo lang. Matapos ang gabing ito ng November twenty-three, pupunta tayo ngayon sa Davao, sa Rizal Park. Makikita natin no, na yung mga tao nagtitipon-tipon. Yung mga supporter ng Angkan Duterte dyan sa Rizal Park sa Davao. Talaga nag, uh, nagkaroon sila ng candle lighting, nagsisindi ng kandila yung mga tao, may parang mini concert pa, no? At meron ding prayer rally para sumuporta sa opisina ng Vice President. Nakikita ko rin po no, na isa-isa na nagsasalita ang mga malalaking mga pangalan. Lahat ng mga supporters ng mga Dutertes nandun sa Veterans Memorial. Sina Senator Bato de la Rosa, si yung Chief of Staff dati ni President Rodrigo Duterte, nandun din, at kung sino-sino pa. Ganon de- din sa panig ng presidente natin na si Bongbong Marcos, obviously ay magsasalita din kampi sa kanya. So hindi natin talaga alam pa- kung paano magpe-play out ang mga pangyayaring ito. Sa ngayon, nakakalungkot lang po talaga na nangyayari ito sa dalawang leader natin. I just really hope that whatever the truth is, that it comes out. Sana kung ano man ang mangyari dito ay ikakaganda ng buhay ng lahat ng mga Pilipino. Pero sabi ko nga sa inyo, hindi ko rin naman alam ang kabuuan ng mga pangyayari, no? Kung ano yung katotohanan, kaya kayo na lang yung tatanungin ko para sa question of the day po natin. Meron tayong one thousand GCash giveaway. Mag-like, subscribe, and notification bell pa kayo para makasali dyan. Ipopromote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. Follow nyo po ako doon. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagko-comment sa akin doon, nagme-message. Binabasa ko po lahat ng mga message nyo at masaya-masaya po ako kapag tinatag nyo ako sa mga stories nyo na nanonood kayo ng videos natin. Kaya itag nyo lang ako. Ito na yung ating question of the day. Ngayong sobrang taas na ng tensyon kay President Bongbong Marcos at V P Sara Duterte, sa tingin mo, ano ang susunod na mangyayari sa ating bansa? At sino ang sinusuportahan mo sa kanila? Bakit? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.
Kakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandiyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Kung gano'n na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente, paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan? Yang ganyang kriminal na pagtatangka ay hindi dapat pinapalampas. Yan ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Ako, bilang pinuno ng Executive Department at lahat ng mga nanunungkulan sa pamahalaan ay may sinumpaang tungkulin na tutupdin at pangangalagaan ang konstitusyon at ang ating mga batas. Kaya hindi tama ang pagpigil sa mga halal ng bayan sa paghahanap ng katotohanan. Hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives. Ang katotohanan ay hindi dapat itokhang. Tapos na sana ang usapang ito kung tutuparin lamang ang sinumpaang panata na bilang lingkod bayan ay magsabi ng totoo at hindi hahadlangan. Imbis na diretsahang sagot, nililihis pa sa kwentong chicheria. Hangad ko na matuldukan na itong mga pangyayaring ito sa paraang matiwasay at magdadala sa atin sa katotohanan. Labindalawang taon din ako nanungkulan sa magkaparehong kamara ng Kongreso. Batid ko ang kapangyarihan iginawad sa kanila ng taong bayan at ng ating konstitusyon. Dahil dito, iginagalang ko ang kanilang gawain bilang isang independenteng sangay ng ating republika. Kahit ang buong executive branch, lahat ng mga ahensya, ay hindi nakakaligtas at parating sumasailalim sa kanilang masusing pagsusuri. Bilang isang bansa, Marami tayong mga paghamon na dapat harapin at mga suliraning dapat bigyan ng lunas. Sa kabila ng mga pambabatikos, nakatuon ang aking pansin sa pamamahala. Ngunit, hindi natin ikokompromiso ang rule of law. Kailangan manaig ang batas sa anumang sitwasyon, sino man ang tamaan. Kaya hindi ko hahayaan magtagumpay ang hangarin ng iba na hatakin ang buong bansa sa burak ng politika. Igalang natin ang proseso. Tuparin natin ang batas. Alalahanin natin ang mandato na pinagkatiwala sa atin ng milyon-milyon na Pilipino. Magtrabaho po tayo sa ikauunlad ng Republika ng Pilipinas at para matamo ang bagong Pilipinas.